Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter fifteen. Dayuhang Matanda. Hapon noon at naglalakad ang tatlo, sina Bato, June at Don. Hindi nila kasama si Ricky at hindi raw ito lumalabas ng bahay. Ang tatlo na may galing ng sakahan at nangahoy ang mga ito. Napadaan sila malapit sa tindahan ni Aling Inday at kinilabutan ang mga ito sa narinig. May nagbibilang kasi ng paninda sa loob ng tindahan ni Aling Inday. Huminto ang tatlo at dahan-dahang lumapit sa tindahan. Ngunit nagulat ang mga ito dahil walang tao ang tindahan na iyon. Subalit may nagsasalita.
Iya, takbo! Hi! Sino kaya yun? Sino kaya yun? Ala, takbo na! Takbo! Takbo! Takbo!
Tarantang nagtakbuhan ang tatlo dahil sa labis na takot. Pero mahigpit pa rin sa paghawak ng mga panggatong ang mga ito. Baka kasi malaglag ang mga ito at masayang lang at iba ang makinabang, sayang lang ang pagod nila. Sa di kalayuan, marahan nang naglalakad ang tatlo. Nawala na ang takot nila at naisip na nila ang kaibigang si Ricky. Napagkaisahan ng tatlo na dalawin ang kaibigan at alamin kung bakit ilang araw na itong hindi lumalabas ng bahay nila. Pagka-uwi ng tatlo, agad silang nagpaalam sa kanilang mga magulang na dadalawin nila si Ricky. Baka may sakit ito dahil hindi na nila ito napagkikita. Dinaanan nila si Ellen at sumama din ito. Hinawakan ni Bato ang kamay ni Ellen habang naglalakad patungo sa bahay nila Ricky. Kilig match naman itong si Ellen sa paghawak ni Bato sa kanyang kamay. Nang dumating ang apat sa bahay nila Ricky, agad silang kumatok at pinagbuksan naman sila ng nanay ni Ricky na si Aling Ban at pinapasok sila nito sa kanilang bahay. Pumasok ang tatlo, Ellen, June at Dondon. Si Bato naman nagpaiwan muna saglit. May napansin kasi ito sa labas ng bahay.
Nagtaka sila kung bakit may albularyo sa bahay nila Ricky. Ang sabi naman ng nanay nito, pinapagamot nila ang anak dahil ilang araw nang sumasakit ang tuhod at hindi malaman ang dahilan. Tinawas ito ng albularyo at ang sabi, nakasagi raw ng laman lupa. Kalalaro daw sa kalsada kahit gabi na. Biglang pumasok sa isip ni Bato ang nangyaring pagkabangga ni Ricky sa matanda. Parang may kakaibang nabanggit ang matanda. Pumasok si Bato sa kwarto ni Ricky at bumungad sa kanya ang pamimilipit nito. Hawak nito ang isang tuhod at halos mapaiyak sa sakit. Naaawa si Bato sa kalagayan ng kaibigan, kaya lumabas muna ito ng bahay at inilibot ang paningin sa paligid. Bahagyang uminit ang batong buhay, kaya hinawakan niya ito sa kanyang baywang. Nabigla ito nang makita ang matanda sa labas ng bakod. Siya ang matandang nabangga ni Ricky kamakailan. Agad lumapit si Bato sa matanda at nagtanong.
Ah, Lola, bakit po kayo nandito? Magagam magagabi na po ah.
May sakit ang kaibigan mo, di ba, Bato?
Nagtataka si Bato kung paanong nalaman nito ang kanyang pangalan.
Ho, ho? Ah, opo Lola. Masakit daw po ang mga tuhod niya.
Pagtatakang tugon nito sa winika ng matanda.
Ah, sabihan mo siyang matutong humingi ng tawad at rumispeto sa matatanda. Nabalitaan mo ba ang babaeng tendera sa kabilang purok ninyo? Dahil wala siyang respeto sa matanda, kaya ganun ang nangyari sa kanya. Nawala siya sa mundong ito nang hindi inaasahan. Gusto mo bang mangyari din iyon sa kaibigan mo, ha, Bato?
Nakakakilabot na wika ng matanda. Natakot si Bato kaya siya na ang humingi ng paumanhin sa nagawa ng kaibigan. Pero hindi raw sapat ang paghingi nito ng tawad. Dalhin niya raw ang kaibigan at ito mismo ang humingi ng tawad sa matanda. Dali-daling tumakbo papasok ng bahay si Bato at sinabi niya kay Ricky na delikado siya. Nagtataka naman ang mga kaibigan sa mga sinabi ni Bato. Dali-dali naman nilang inalalayan si Ricky palabas ng bahay upang isama ito sa matandang naroon sa labas ng bahay nila. Nais ni Batong makahingi ng tawad si Ricky ng personal sa matanda dahil sa pagkabangga nito at kawalang galang.
Nagagalit na ang nanay ni Ricky sa kanila dahil inilabas nila ng bahay si Ricky na masakit pa ang tuhod. Hindi nila pinansin ang pagdadada ng nanay ni Ricky. Ang mahalaga ay magawa ni Ricky ang paghingi ng tawad sa matanda. Ngunit paglabas nila ng bahay, wala na ang matanda sa labas ng bakod.
Ano yan, Bato? Wala naman yung matanda eh.
Ani Ellen, hinagilap ng mga mata ni Bato ang matanda sa labas ng bakod, ngunit wala na talaga ito doon.
Lo, Lola, narito po si Ricky. Sige na, ihingi na siya ng tawad.
Sigaw nito habang palingalinga sa paligid, ngunit hindi na talaga nila nakita ang matanda.
Wala naman Bato eh. Paano yan?
Tanong ni Ricky na panay ang ngiwi sa sakit ng tuhod.
Eh, uh, ka, Kaks, nandito lang siya kanina eh. At sinabi niya ang dapat mong gawin upang gumal, upang gumaling ka na at hindi matulad kay Aling Inday. Ganito na lang, Kaks, kahit, ka, kahit hindi mo siya nakikita, sabihin mo na lang na, sabihin mo na lang ang gusto mong sabihin.
Pakiusap ni Bato kay Ricky at tumalima naman ito sa sinabi ni Bato. Humingi ito ng tawad sa matanda kahit wala na ito doon. Nangako ito na hindi na mauulit ang kagaspangan at matututo na itong gumalang at rumespeto sa mga matatanda. Hinarap din nito ang kanyang nanay at humingi din ito ng tawad dahil sa hindi pagsunod sa mga utos nito. Nangako siyang hindi na mauulit ang mga nagawa at lagi na siyang susunod sa mga pinag-uutos ng nanay nito. Nagyakap ang mag-ina at nag-iyakan. Tumingin kay Bato ang nanay ni Ricky at nagsalita ng pabulong. Salamat, Bato. Tumango na lang si Bato bilang tugon. Hindi na lumabas ang matanda, subalit inalis na nito ang nagpapasakit sa tuhod ni Ricky. Agad gumaling ang tuhod ni Ricky na parang nagdahilan lang. Marahan namang lumapit ng bakod si Bato at umusal ng pasasalamat sa matanda. Mga ilang sandali, lumapit si Ellen, hinawakan si Bato sa braso at niyaya ng umuwi. Nagpaalam na si Ellen at Bato at iniwan na nila ang dalawa dahil hindi pa tapos magmerienda ng saging, kamote at iba pang pagkain na naroroon. At nais pa rin nila kasing maipagkwentuhan kay Ricky. Hawak kamay naman na naglalakad ang dalawa pauwi ng bahay ng kaibigan. Aakalain ngang magkasintahan ang dalawa habang masayang naglalakad sa nag-aagaw na dilim at liwanag.
Samantala, kinabukasan, isinama ni Mando si Bato sa kalapit na baryo na malapit sa dagat. Pupunta sila sa mangingisdang kumpare ni Mando. Nais ni Mandong bumili ng sugpo, alimango at malalaking isda. Ihahanda iyon sa kaarawan ng asawang si Vicky. Sasabihan ni Mando ang kumpare niya na huwag nang ipagbili ang huli niya at siya na lang ang bibili nito. Nang makarating na sila sa bahay ng kumpare nito, nagkayayaan naman ang dalawa na mag-inuman habang nag-uusap. Sa kabilang dako, nagulat ang mga taga-baryo nang makitang may dumaong na malaking barko. Bumaba mula roon ang isang tao. Siya ang checker ng kargamento. Nagtanong ito kung saan ang lugar ng Biringan City. Nagtaka ang mga taga roon dahil walang ganoong pangalan ng city sa lugar na iyon. Tiningnan ng kagawad at tanod ang address ng resibo. Deliver to Biringan City ang kargamento. Mga bakal at semento na napakarami galing pang ibang bansa. Dahil walang ganoong address doon, kaya inangkin na lang ng opisyal at pinag-interesan ang kargamentong i-deliver sana sa naturang lugar. Ipinababa ng kagawad ng lugar ang mga kargamento at inangkin sa kanila iyon at doon daw ang Biringan City. Samantala sa kabilang dako, natapos nang mag-inuman ang magkumpare. Bago umuwi, binigyan sila ng isang malaking isda na kung tawagin ay tambakol. Habang naglalakad pauwi ang dalawa, natanaw nila sa di kalayuan ang pagkakagulo sa paghahakot ng bakal at semento. Napahanga naman si Bato sa laki ng barko na tila ginto ang kulay. Naalala tuloy ni Bato na ganon din kalaki ang barkong nakita nitong pumasok at bumaybay sa ilog, parang kulay ginto din iyon. Bulong-bulungan na naligaw ang barko at doon sa lugar na iyon dumaong. Napaisip si Bato sa sarili. Dahil kung gabi dumating ang barko, siguradong makikita nila ang kanilang hinahanap at siguradong hindi sila maliligaw. Ang ipinagtataka naman ni Mando, bakit doon sa barangay na iyon ibinaba ang mga kargamento. At sa mga sumunod na araw, ipinagawa ang naturang kargamento ng eskwelahan, basketball court, barangay hall at iba't iba pang pwedeng paggamitan nito. Ang punong barangay at mga kagawad ang namahala sa mga ito.
Samantala, pagkalipas lang ng ilang araw, sumama na ang pakiramdam ng kagawad. Dinala ito sa ospital, ngunit doon na ito binawian ng buhay. Sumunod naman ay ang biglang pagkamatay ng tanod. Naalarma na ang kapitan, kaya dumulog sila sa albularyo. Nagimbal sila sa nalaman. Nagalit daw ang mga engkanto sa pagkuha ng kanilang mga kargamento na lulan ng gintong barko. Kung hindi sana pinakialaman ng kagawad ang kargamento, sana ay nakarating ang barko sa paroroonan at hindi sana naparusahan ng kamatayan ng mga engkanto ang kagawad at tanod. Wala nang nagawa ang kapitan dahil nasimulan na ang pagpapagawa at itinuloy na lang hanggang sa matapos. Subalit hindi pa natatapos ang ginagawang eskwelahan, may mga kakaibang nararamdaman na sa lugar na iyon at may mga kakaibang nilalang na nagpapakita. Malimit ding magparamdam ang mga kaluluwang ligaw doon. Napabalita ring may naunang barko na raw ang naligaw sa isang karatig baryo. Ngunit hindi nila ito tinanggap doon. Naglalaman daw iyon ng mga malalaking sasakyang panggawa ng bahay, daan at mga gusali. Marahil iyon ang barkong bumaybay sa ilog noong gabing nakita ito ni Bato. Samantala, sumapit na ang kaarawan ni Vicky. Habang nagkakasayahan at lasing na rin sa inuman ang mga matatanda, ang tropa naman ni Bato ay busog na busog kakakain ng handa. Dahil doon, napagtripan ng tropa ang dumumi sa palayan at kanya-kanya silang dala ng bunot ng niyog upang pamuna sa puwet. Si Ellen naman ay game sa trip, pero ang dala niya ay papel na binasa pa niya ng tubig sa poso para malambot ipunas. Pagdating sa palayan, halos matataas na ang mga damo dito at hindi na sila makikita doon kapag umupo sila. May mga dala silang flashlight para makita nila ang daan. Si Ellen at Bato naman ay halos magkalapit lang ng inuupuan at nagkukwentuhan pa nga ito habang dumudumi. Pagkatapos dumumi ni Ellen at Bato, lumayo ito ng kaunti upang hindi nila maamoy ang mabahong dumi ng tatlo pa nilang kasama.
Ka- Kaks, matagal pa ba kayo?
Pagtatanong ni Bato habang binabantayan si Ellen. Sumagot naman ang tatlo ng hindi pa at panay pa ang iri ng mga ito. Habang nagkukwentuhan sina Ellen at Bato, may narinig silang pagsitsit.
Lang yan naman ba to? Sit-sit ka ng sit-sit? Di pa nga kami tapos oh. Ba't ka ba nagmamadali?
Inis na sigaw ng isa sa kanila.
Uy, Cox, sino ba sumisitsit dyan? I, i, hindi ako ha. Baka yung mga katabi mo dyan.
Tugon naman ni Bato na nagtataka kung sino ang sumisitsit. Natawa na lang si Ellen sa pagkakamot ng ulo ni Bato. Napatingin naman ito sa katabi na bahagyang nasisinagan ng ilaw ng flashlight.
Ga, grabe, ang ganda talaga ng Ellen ko.
Bulong ni Bato sa sarili habang pinagmamasdan si Ellen. Mga ilang sandali pa habang nakatitig si Bato kay Ellen, muli na namang nilang narinig ang pagsitsit na iyon. Kaya napahawak na si Ellen sa braso ni Bato. Psst! Tumayo at kumaripas ng takbo ang tatlo.
Nay, nay ko po! Takbo, takbo, takbo!
Biglang hinawakan ni Bato ang kamay ni Ellen at kumaripas din ng takbo ang dalawa. Pagdating sa may bakuran ng bahay, huminto silang saglit upang magpahinga. Malayo naman na sila sa palayan. Napalingon sina Ellen at Bato sa tatlo na nooy inaayos ang mga salwal nila. Tila nangangamoy pa ang mga ito, nangangamoy ebak. Hindi pala nakapagpunas ang mga ito. Bigla kasi silang tumakbo nang sumigaw ang isa sa kanila. Kaya kumaripas na lang sila ng takbo kahit hindi pa nakakapagpunas ng puwet. Nagtawanan na lang ang lima sa nangyari. Hindi nila alam kung sino ang sumisitsit na iyon. Maya-maya ay may narinig silang malakas na bungisngis ng isang tao sa di kalayuan. Kaya napatingin ang lima sa bandang madilim na bahagi ng palayan. Nang palapit na ito sa kanila, doon pa lang nila ito nakilala. Si Eloy pala ay nakikiebak din sa palayan na iyon. Siya ang sumisitsit at pinagtatawanan ang magkakatropa. Lalo na ang tatlo na hindi man lang nakapagpunas ng puwet at nagsiuwi tuloy itong may ebak pa ang puwetan. Inihatid naman ni Bato si Ellen pauwi sa kanila. Ganon pa rin, hawak kamay habang naglalakad at masayang nagkukwentuhan. Napag-usapan nila ang nakatakdang pagluwas ni Ellen pa Manila at ihahatid daw siya roon ng kanyang papa. Nalungkot si Bato dahil mawawala na siya ng kalarong best friend. Ngunit wala naman silang magagawa dahil gusto ng tita ni Ellen na doon siya sa Manila mag-aral. At ang tita nito ang magpapaaral sa kanya sa isang pribadong eskwelahan.
Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.